Guys, ah, Sukkot dito. Ayun, papunta kami sa pamangkin ni Rina. Ayan, nakita ko lang yung moon. Hindi palagi namin makikita na full moon. Kaya, nag, ano ako, nag-take advantage na ako sa, sa panahon at sa ano. Ayan, oh, punta kami doon, oh. Ayun na si Rina, sa pamangkin niya. Ito yung bahay ng kapatid niya. Iniwan ako. <laughs> Ewan ko kung may suka sila dito. Ah, parang may suka. Ah, ayun, oh. Pero hindi na ako mamaya magbibideo doon kasi syempre privacy na nila yun eh. Wow, ang daming nahuhulog na bayabas. Mangunguha kami dito bukas. Ang dami, oh. Ang dami, oh. Kit, ah, Kitty, Rina. Mangunguha ako. Rina, I will take. <laughs> Mangunguha ako ng bayabas. <laughs> Saglit. Akong bayabas. Ganyan karami. Ayan. Pero bibigyan ko ito yung dalawa kong kaibigan dito. Hindi ko to kayang ubusin. Ayan, dami ano. Lalaki oh. Laki oh. Pero mas gusto ko yung green eh. Yung medyo green. Maniba lang sa atin. Yan ang gusto ko. Ayan, dami. Bibigyan ko yung kaibigan ko. Dalawa kong kaibigan dito.